Isang paraan natin sa pagko-commute ay sumakay ng tren para mas mabilis ang ating biyahe papunta sa ating mga pupuntahan. Dahil sa mga tren ay walang traffic, di tulad ng sasakay ka ng mga bus at mga jeep kung saan malamang sa malamang ay abutin ka ng mas matagal na oras para makapunta sa iyong pupuntahan. Pero di ba kayo naku-curious kung ano ang pinakamabilis na tren na nagawa sa ating mundo? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinakamabilis na tren sa ating mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado kapupulutan mo ng kaalaman. Tara at simulan natin ang ating video. Ang tren sa ating mundo ay kadalasang ginagamit sa tatlong bagay. Mag-transport ng mga kargada, gamitin sa tourism kung saan ang mga tren na ito ay dadaan sa mga magandang sceneries, at syempre, ang pagiging transportation means para makarating from point A to point B. Pero ano nga ba at saan makikita ang mga pinakamabilis na tren sa ating mundo? Umpisahan natin sa pinakamabilis na tren sa ating mundo. Ang pinakamabilis na commercial train sa buong mundo ay matatagpuan sa China. Commercial, meaning ito ay may mga sakay na pasahero para makapunta sa point A to point B ng kanilang commute. Ito ay ang Shanghai Transrapid Maglev Train na makikita sa Shanghai, China. Maglev means magnetic levitation, kung saan ini-eliminate nila ang contact with metals to wheels. Ito ay isang system ng mga high-speed trains para ma-eliminate ang rolling resistance para ma-achieve nila ang bilis ng mga high-speed trains. Ito ay nagsimulang mag-operate noong April two thousand four kung saan ito ay nagtala ng four hundred thirty-one kilometers per hour o two hundred sixty-eight miles per hour. Pero nang dahil sa safety risk ng mga high-speed trains, sila ay nagsaad ng speed reduction for commercially used high-speed trains noong May twenty twenty-one. Bago nila ito binuksan sa publiko, sila ay nag-test run. At ang highest speed na naitala ng train na ito ay nagtala ng five hundred one kilometers per hour o three hundred eleven miles per hour. Ang test run na ito ay sinagawa noong November twelve, two thousand three. Ngayon, babanggitin naman natin ang mga pinakamabilis na tren sa iba't ibang panig ng mundo. Sa U S A, andyan ang Amtrak's Acela na mayroong maximum speed of two hundred forty-one kilometers per hour o one hundred fifty miles per hour na nag-ooperate at nagkokonekta sa mga ilang cities sa U S A. Ang Amtrak ay nag-announce na ang new train na Acela fleet na nilabas last year, twenty twenty-three, ay tatakbo ng one hundred sixty miles per hour. Sa Europa, ang pinakamabilis na commercial train ay ang Germany's I C E three, specifically four oh three at four oh six series, na tumatakbo sa maximum speed of three hundred thirty kilometers per hour o two hundred five miles per hour. Sinundan ito ng T G V sa France na tumatakbo sa bilis na three hundred twenty kilometers per hour o one hundred ninety-nine miles per hour. Sa Japan, andyan ang Shinkansen aka bullet train, na kayang tumakbo ng three hundred twenty kilometers per hour o one hundred ninety-nine miles per hour. Kung ang China ang may hawak ng fastest commercial train in the world, ang Japan naman ang merong hawak ng fastest train in the world. Meaning, itong train na ito ay di pinapasakyan ng mga pasahero at ginawa for test run only. Ito ang Yamanashi Maglev Line na may top speed of six hundred three kilometers per hour o three hundred seventy-five miles per hour. Sa India, andyan ang Vande Bharat Express na nagsimulang mag-operate noong two thousand nineteen lang. Ito ay ginagamit as commercial train na may bilis na one hundred sixty kilometers per hour o ninety-nine miles per hour. At sa Africa continent naman, andyan ang Morocco's Al Boroq na tinaguri ang pinakaunang high-speed train sa buong Africa na nag-start noong two thousand eighteen. Ito ay may top speed of three hundred twenty kilometers per hour o one hundred ninety-nine miles per hour na kasing bilis ng mga high-speed train ng shinakansen sa Japan at T G V sa France. Marami pang maaaring mangyari sa pagdating ng panahon at panigurado akong dadami at dadami pa ang mga high-speed train sa maraming panig ng mundo. Malay mo, magkaroon ng high-speed train sa Maynila papunta sa mga kalapit nitong mga probinsya na sigurado magpapabilis ang biyahe at magpapaluwag ng mga kalsada. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na sigurado mapupulutan mo ng kaalaman.